Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos sumabog ang balita tungkol sa isang samahan sa Surigao del Norte na kung tawagin ay Socorro Bayanihan Services Incorporated, ay marami ang nagulat ng husga at curious kung totoo bang isang kulto ang samahang ito. Tinadtad ng mga patotoo sa Senado ng mga dating miyembro nito ang gawain ng kanilang dating kinaaaniban na ayon sa kanila ay kumukontrol at nagdidikta sa kanila sa kung ano ang kanilang dapat gawin. Sumentro ang usapin tungkol sa ginagawang sapilitang pagpapakasal sa mga minor de edad na miyembro sa kanilang mga kasamahang lalaki. Diin na diin ang kinikilala nilang leader na si Jey Rence Quilario o mas popular sa tawag na Senior Agila. Sa unang tingin ay hindi mo sasabihing nasa personalidad nito ang maging isang leader ng kulto dahil maliban sa kamukha lang daw ito ni Kim Jong-un sa mga netizens ay napakalayo sa mga galaw nito at pananalita para sabihin siya ang kinikilalang Diyos o tagapagligtas ng libo-libo nitong mga miyembro. Pero wag ka, dahil ayon sa dating miyembro na hangang-hanga noon kay Senior Agila, siya raw ay may kapangyarihang magpatigil ng ulan at mag-utos para pakantahin ang ibon.
During our meeting, he shouted, "Let the bird, kiyahaw." Kiyahaw na bird, no? Kind of bird. "Let the bird sing." And unexpectedly, a bird sang.
Yes po, sir.
Totoo yan. Kumanta yung, paano?
Opo. May boses po ng ibon na biglang tumunog.
Oh. Huh?
Minsan raw ay para din itong sinasaniban ng iba't ibang personalidad, rason para lumabas sa kanyang dila ang iba't ibang klaseng boses at tunog ng pananalita.
Yung una po, sir, yung cousin ko, eh, nagkasakit siya, dinala sa ospital. At biglang dumating din po si Jey Rence Quilario.
Oh.
Pagdating niya po doon sa ospital, ipabago-bago po yung boses niya. May nagsasalita siya ng pangbabae, matandang babae, may nagkatsila, at may matandang lalaki, at yung boses niya ngayon.
Ayon sa mga tumiwalag na mga dating miyembro ng SBSI, si Senior Agila umano ay kinikilala ng kanilang mga miyembro na isang enkarnasyon ng Santo Niño O siya mismo ang sinasabing Diyos ay itinatanggi naman ito ni Senior Agila. Kagaya ng ilang netizens at kahit mismo si Senador Bato ay alanganing makumbinsi na si Senior Agila mismo ang nagpapatakbo sa loob ng SBSI dahil hindi raw ito nakikita sa kanyang personalidad. Bagkus, malaki daw ang tsansa na may mga tao sa likod nito na gumagamit lamang sa kanya para isulong ang kanilang personal na mga interes.
With the way you speak, hindi ko maniwala na you can manage SBSI composed of more or less almost 5,000 people, tapos ikaw ang leader.
Ganon din ang paniniwala ng mga gulat na gulat na mga kababata noon ni Jey Rence Quilario dahil para sa kanila, hindi raw Diyos o sugo ng Diyos ang kanilang dating malapit na kaibigan. Ayon pa sa isa sa mga nakakakilala sa kanya, kasama niya pa raw ito noon na nangunguha ng mga bunga ng bayabas, kaya imposible na maging enkarnasyon ito ng Diyos.
Paano siya magiging reincarnation ng Diyos? Eh, kasama ko siya nung bata pa. Eh, lagi nga kaming pumupunta kahit saan, nangunguha ng bayabas, nangunguha ng kahit ano, ng mga pwedeng kainin namin dito. At minsan nagpo-food trip din kami sa kanila.
Noon pa man daw ay mahilig na talaga sa musika itong si Senior Agila. Nag-iisang anak lang pala ito at kapwa guro ang mga magulang nito. Aktibong aktibo noon sa mga activities itong si Senior Agila. Kaya pala, malayong malayo noon ang hubog ng kanyang katawan kumpara sa ngayon. Ayon pa sa dating kaklase at kaibigan ni Senior Agila noon, naaawa na raw siya sa sitwasyon nito dahil sa kapansin-pansin umano na may dumidikta talaga at gumagamit kay Senior Agila. Hindi rin makapaniwala ang kanyang kaibigan na ang Jey Rence Quilario na kanyang nakilala noon ay isa palang Diyos base sa paniniwala ng iba.
Kabatch ko lang siya, tas bigla na lang siyang naging Diyos or hari sa bayanihan. So sunod-sunuran na lang yung mga tao. Mga galawan niya na parang kontrolado lang naman talaga siya eh. Yung parang sa behind of person sa kanya is may talagang kumukontrol lang talaga sa kanya.
Noong nasa harap ng mga senador si Senior Agila at ginigisa ay kitang-kita mo ang takot sa kanyang mga mata. Bago nagtapos ang pagdinig sa Senado at bago na cite in contempt si Senior Agila at iba pang mga kasamahan nito, ay lumabas sa bibig nito na kahit siya raw ay hindi alam kung bakit siya ang napiling presidente ng SBSI. Makikitang balisa si Senior Agila at natatakot sa magiging kahihinatnan ng gusot na kanyang napasok. Ayon sa kanya, bata pa raw siya at marami pa sanang pangarap sa buhay. Ito ang ilan lang sa mga revelasyon ni Senior Agila nung siya'y isinalang sa Senado.
Your Honor, Sakit po isipin na parang hinusgahan na po ako ng lahat. Kasi yung pagka-presidente ko ng Socorro Bayanihan Services Incorporated ay hindi ko po kagustuhan. Hindi ako tatanggap ito. Kaya nga, pakinggan niyo po ako kasi hindi ko po magagawa yan. Bata pa po ako. Hindi nga po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Your Honor, gusto gani ko muhuman og eskwela, kay wa ko mag-eskwela.
Anong grado mo?
Ako, high school graduate ako, Your Honor.
Anong grado? Ha?
Second year high school ako, Your Honor.
Second year high school.
Oo po. High school. Gusto pa gani ko magnapa ko yung mga pangandoy sa akong kinabuhi.
Alam mo,
Ang pangutana nganong gipili kong presidente sa bayanihan.
Kapag mapatunayang nagkasala nga talaga si Senior Agila base sa mga alegasyon sa kanya, ay siguradong sandamakmak na pagsisisi ang gagawin nito. Pero ano pa ang magagawa niyan kapag ikaw ay nasa loob na ng kulungan? Mas mabuti siguro na mas maaga pa ay sabihin na ni Senior Agila ang kung anumang kanyang mga nalalaman patungkol sa mga taong nagdidikta sa kanya kung meron man talaga. Ikaw, naniniwala ka bang ginagamit lamang si Senior Agila?
Tanungin kita, bakit ka tinatawag na Haring Agila?
Dili, uya na, uya ako tawagan nga hari sa Agila.
Ha?
Uya ako tawagan ana, Your Honor.
Oh, waya.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.